Hello! Welcome sa Top 1 Pinoy Movie Recap. Ang tampok nating palabas ngayon ay pinamagatang Hercules na pinalabas noong 2014. Lubos din namin ikagagalak ang inyong pag-like at subscribe. Kaya sit back and relax. Eto na!
Pinakita ang isang batang lalaki na sinasabing anak ni Zeus, at ang kanyang inang si Alcmene isang mortal, kaya't ang bata ay sinasabing kalahating Diyos at kalahating tao. At ang pangalan na ibinigay sa bata ay Hercules, ito ay sinunod sa pangalan ni Hera, na ang ibig sabihin ay Gloria kay Hera, ang reyna at ang asawa ni Zeus. Ngunit hindi pa din yun sapat, dahil ang nais ni Hera ay mamatay si Hercules, dahil tinrato ni Hera ang batang ito na bastardo, at nagpapaalala sa kanya ng katraidura ni Zeus kaya't nagpadala siya ng serpyente upang patayin ang bata. Mabuti at nakuha nito ang lakas ng kanyang ama at hindi siya nasaktan. Nung nasa ganap na ang gulang niya, ay inatasan siyang gawin ang 12 pagsubok. Na kung matatapos ito ay hahayaan na siya ni Hera na mamuhay ng tahimik at payapa. Ilan na dito ay ang pagpunta niya sa ilog upang labanan ang Lernaean Hydra at natalo, ganun din ang Erymanthian Boar. Nasa hampas lang ay naging Lydia's Lechon, ngunit ang pinakamahirap sa lahat ay ang Nemean Lion. Isang halimaw na hindi tinatabla ng anumang sandata ngunit nagawang talunin ni Hercules. Biglang natigil ang kwento dahil nakatali si Iolaus ang pamangkin ni Hercules nagkukwento ng lahat ng ito, na siyang kinikilalang tagapagkwento ng mga kabayanihan ni Hercules. Ginawa pala niya ito upang magkaroon ng sapat na oras para sa mga kasama. Ngunit ang bandito ay hindi naniwala at lahat ito ay kasinungalingan lamang, at nang akmang tatapusin na siya ay dumating si Hercules suot ang ulo ng leon. Siya pala ay binayaran upang paalisin ang mga bandido. Sinugod siya ng mga kalaban habang pinakita ang mga tapat na kasama ni Hercules na sila Autolycus bihasa sa punyal at dating magnanakaw ng Sparta. Si Atalanta isang Amazona ng Scythia naman sa palaso, Amphiaraus ng Argos na isa umanong propeta na may sibat. At si Tydeus ng Thebes, isang mandirigma na gamit ang palakol. Inubos ni Hercules ang lahat ng kalaban tulad ng isang mercenaryong inatasan sa isang misyon, at kinuha ang mga katawan para sa kanilang kabayaran. Ninais din nilang mas nakakatakot ang mga kwento tungkol kay Hercules upang mas umiwas ang mga kalaban nila. Nang biglang nagsalita si Amphiaraus na siya ay nagkaroon ng pangitain na magkakaroon ng kakaibang alyansa ang uwak at leon. Kinabukasan ng sila na ay nagsasaya at kumakain ay natigil ang lahat sa pagpasok ng isang magandang babae, siya ay si Prinsesa Ergnia ng Thrace. Kinausap niya ang grupo nila kung maaring magtrabaho para sa kanyang amang hari na sinasabing mayaman at babayaran sila at tatapatan ang kanilang timbang ng ginto. Doon ay napansin ni Iolaus ang uwak at leon na sumisimbolo kay Hercules tulad ng propesya ni Amphiaraus. Kaya't napangiti ito ng like a boss. Kaya't umayon sila sa bagong misyon at nagbiyahe papuntang Thrace. Sa pagdating niya ay sinalubong siya ni General Citacles na mababa ang tingin sa kanilang grupo nang biglang dumating ang anak ng prinsesa na si Arius na kabisado ang lahat ng kanyang misyon at isang masugid na tagahanga.
Ngunit pinigilan ito ng ina at sinabing lumayo kay Hercules. Agad namang pinatawag ang hari upang harapin ang grupo nila. Habang tinanong si Hercules ng general kung nagkaroon na ba siya ng pagkakataong makakilala ng isang maharlika. Ayon sa kanya ay isa o dalawa, at pinakitang bumalik sa alaala niya nang ang grupo niya ay pauwi sa Athens mula sa isang misyon na sinalubong ng kanyang asawang si Megara at kanyang mga anak na agad namang kinausap ng hari ng Athens na si Eurystheus. Kung natapos na niya ang misyon labanan ang Hydra, pinakita ni Hercules ang hawak niyang pugot na ulo, ito pala ay mga taong nakamaskara ng serpyente upang takutin ang mga tao. Agbunyi ang hari at pinakita siyang muli sa mga tao at habang nagpapalakpakan ay bumalik ang mapait na sinapit ng kanyang pamilya. At siya ay nagising sa kasalukuyang eksena na papunta sa hari ng Thrace. Doon ay humarap sila kay Haring Cotys. At pinakilala ang kanyang alyansa, at nakilala ng hari si Amphiaraus na popular ayon sa hari, dahil may kakayahan siyang makita ang araw ng kanyang kamatayan. Na isang malaking pabor sapagkat makikita nila umano kung matatalo sila ng araw na yon. Ngunit minaliit naman ito ang kasamang si Atalanta, kaya't pinakita ni Atalanta ang kakayahan niya sa palaso, at isang bitaw ay tumama ito sa dalawang pananggalang ng mga sundalo. At kumabig ang hari sa kanyang sinabing negatibo laban kay Atalanta. Tingin ko ay mahal pa niya ang kanyang buhay. Ganap ang takot ng hari sa kanyang kalaban na si Rhesus na gumagamit ng mahika at may grupo di umano ng mga centaur ayon sa kanilang mga espiya. Ngunit isa sa mabigat nilang gampanin ay gawing bihasa sa pakikipaglaban ang mga magsasaka upang maging ganap na sundalo. Na wala silang magawa kung hindi napamura na lang, kahit mahal ang bayad sa kanila. Nang hinarap nila ang mga sundalo ay tinuruan nila ang mga ito na humawak ng punyal at sumaksak na parang mga holdaper. Pangalawa ay humawak ng panangga upang protektahan ang hari at maging kasing tibay ng pader. Sa unang subok pa lang ni Tydeus ay agad na tumamba ang mga lampa na parang mga batang kulang sa tiki-tiki. Ayaw man tanggapin ni Hercules ang trabaho ngunit ginamit ng hari ang kanyang anak na prinsesa upang kumbinsihin si Hercules. Talaga nga naman alam ang kahinaan ng kalalakihan. Sa sumunod na eksena ay makikitang sinabi ni Hercules na aabutin ng buwan ang paghubog sa kakayahan ng kanilang sundalo ngunit mapilit ang espiyang ito. Na ang grupo ni Rhesus ay aatake sa lupain ng Bessie na sinabi pa niyang kahit isugal niya ang kanyang buhay kaya't wala silang nagawa kung hindi umatake sa lugar na ito. At kinagabihan ay nakarinig si Arius ng kakaibang tunog ng parang hayop malapit sa mga hawla ng lapitan niya ito ay muntik na siyang sugurin ni Tydeus na makikitang nakagapos. At nang tumakbo ang bata sa takot at nakita si Hercules pinaliwanag niyang wala itong pagnanais na makasakit. Natagpuan niya si Tydeus sa isang lugar ng gyera kung saan siya na lamang ang naiwang buhay at mula noon ay hindi na siya nakapagsalita dahil sa mga nasaksihan nito. Kaya't kada gabi ay nakikipaglaban siya sa multo ng kahapon. Napansin din ni Hercules ang prinsesa pala ay tumutulong sa mga sundalong sugatan simula nang nagkaroon ng gyera doon, habang binigay niya ang isang kwintas na gawa umano sa ngipin ng Nemean Lion. Na may pagbibigyan sana siya ngunit hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon at iyon ang kanyang anak na pumanaw na. At kinabukasan ay tumuloy sila sa lugar ng Bessie tulad ng sinabi ng espiya.
Ganun na lamang ang gulat nila nang masaksihan ang sinapit ng mga tao doon na may mga nakasabit pang ulo na parang Peking duck lang sa Ongpin. Nagdesisyon silang maglakad at iwanan ang mga karwahe, tinignan nila ang mga nakasabit na ulo ng patay. Habang ito si Tydeus ay tinikman, ang sabi tignan hindi tikman. Ngunit ikinagulat nila nang gumalaw ang isang bangkay, agad itong sumugod sa kanila at doon ay nalaman nilang sila pala ay napasailalim sa isang patibong. Na naglabasan ang mga kalabang kulay berde na parang si Piccolo. Na sila umano ay nakontrol gamit ang kapangyarihan ni Rhesus. Habang tinanong ni Hercules si Amphiaraus kung ito na ba ang araw ng kanilang kamatayan. Sumagot si Amphiaraus na hindi niya nakikita ang kanyang kamatayan. Ngunit hindi niya alam sa mga kasama niya na kinaasar lang ni Hercules. Habang hinamon ng isang payat na bersyon ni Shrek si Hercules sa isang laban, ngunit sa isang suntok lang ay nakita na agad ni Shrek ang kabilang buhay. Sumigaw sila ngunit ito din ang nagpasimula ng pagsugod ng mga kalaban. Makikitang pinagkakarne ng grupo ni Hercules ang mga kalaban tulad ng isang ganap na matador. Ngunit dahil mas marami ang bilang ng kalabang kulay berde ay unti-unti nang nalipol ang sundalo ng Thrace. Dagdag pa dito ang kakulangan ng mga sundalo ng Thrace sa kasanayan sa pakikipaglaban. Hanggang mapaligiran mismo ang hari at kaunti na lamang ang naiwang buhay at halos wala ng pag-asa. Salamat sa pagdating ng karwahe, ito ang naging malaking bentahe nila Hercules at Amphiaraus upang pagpapaluin ang mga kalaban na parang langaw sa dami. Sa pamamagitan nito ay nakaabante ang grupo nila hanggang tuluyan ang umatras ang Greenman at umuwi sa Baguio. Hinanap ng hari kung nandito si Rhesus ngunit bigo sila. Habang nilitis ng general ang kanyang espiya na nagdala sa kanila sa lugar na iyon kapalit ang kanyang buhay. Nang kikita na ito ay pinigilan siya ni Autolycus at sinabing sapat na ang dami ng mga patay sa araw na iyon at siya na mismo ang magtuturo at magpaparusa dito kung muli itong magkamali. Matapos nito ay lumapit si Hercules sa hari at sinabing may kapabayaan ng hari sapagkat agad silang lumaban ng walang sapat na kasanayan. Kaya't mula sa araw na iyon ay sila na ang magsasanay sa sundalo ng Thrace. Gayon din ay tinakpan ni Iolaus si Hercules upang hindi makita ang kanyang mga pinsalang nakamit sa laban. At pagdurugo ng kanyang katawan upang mapanindigan nila ang pagiging kalahating Diyos niya. Habang nagbalik sila upang magpagaling ng saglit, nang si Hercules ay natutulog ay muling bumalik ang kanyang bangungot. Naduguan ang kanyang kamay matapos niyang uminom ng alak at nakita niyang walang buhay ang kanyang asawa at anak.
Na pinarusahan ng hari ng Athens. At sinabing hindi sapat na patayin siya kaya't aalis siya sa Athens upang habang buhay niyang dalhin ang puot at galit sa kanyang sarili sapagkat inakusahan siya ng pagpatay sa kanyang pamilya. Kasunod ay lumabas siya sa kanyang tinutulugan at nakita ang Cerberus, isang uri ng lobo na may tatlong ulo. Ito din ang kanyang nakita bago mamatay ang kanyang pamilya. Sinubukan niya itong sibatin ngunit nawala ito. At nagising siya ng tapik galing kay Tydeus. Kinabukasan ay nakausap niya si Amphiaraus na nagsabing ayon sa mga hula ay dapat matapos ni Hercules ang huling pagsubok. At ito ay ang halimaw na patuloy niyang tinatakasan sa Athens at anumang mangyari ay hahabulin siya nito. Habang nagtanong ang prinsesa sa tunay na sinapit ng pamilya ni Hercules sa kanyang mga kasama ngunit lahat sila ay wala sa araw na iyon at sinasabing hindi iyon magagawa ni Hercules. Nagpatuloy ang ensayo ng hukbo ng Thrace gamit ang mas pinatibay na kagamitang ginawa nila Hercules. At pang-uuto ni Iolaus, na ito ay hinabi galing sa mga alamat. At sinubukan din nila itong patamaan ngunit talagang matibay, 5 star ang rating sa Shopee. Ninais din ni Iolaus na maging isang mandirigma at hindi na lamang isang tagapagkwento ng mga laban ni Hercules. Kaya't patago itong nag-iensayo at nang makita ng general, ay tinawanan siya na baka masugatan niya ang kanyang sarili. Habang nakausap ni Amphiaraus si Hercules at ayon sa kanya ay ipinakita ng mga Diyos na sa susunod na linggo nakatakdang mamatay si Amphiaraus. Bakas ang lungkot ni Hercules, ngunit ayon kay Amphiaraus siya ay namuhay na ng sapat na panahon at maaari na silang magpatuloy nang wala siya. Sa huling araw ay sinubukang tibagin ni Tydeus ang pader na kalasag nila ngunit pinatibay na ito ng kanilang samahan at tumigas na din ang tuhod nila dahil sa pagkain ng balot. Kaya't napangiti si Tydeus kahit walang salita. Kaya't hinarap na nila si Rhesus at nang marinig nila ang isang trompa ay lumabas ang mga sinasabi nilang centaur. Ito pala ay mga lalaking may kalakihan ng katawan at nakabaluti lamang na nasa kabayo at hindi mga centaur. Hinarap sila ni Rhesus na nagsasabing ang alamat ng anak ni Zeus ay matatapos sa araw na yon. Sumagot lamang si Hercules na niwala siyang takot na nararamdaman. At doon din ay nagpakita ang kanyang kanang kamay, ito pala ang espiya na traidor sa kanila na si Phineas. Matapos dito ay ang hudyat ng panibagong laban sa dalawang grupo. Sa pagsugod ng madaming nakakabayong sundalo ay di nila inaasahan ang grupo ni Hercules at ilang namamana ang lumabas at pinatumba ang kalaban. Habang binanata ng tropa ni Hercules na mga talagang malalakas at bihasa sa away. Ito ang nagdala sa laban.
Sa kalagitnaan ng laban ay nagpaulan ng palaso ang kalaban at matapang na sinalo ito ni Amphiaraus, tulad ng nakatadhana sa kanyang kapalaran na siya ay mamatay sa laban. At parang buhos ng ulan mundo'y lunuring tuluyan, tulad ng pag-agos na pipigil ng puso niya. Ngunit nabigo siya, dahil umiwas ang mga palaso sa kanya na parang sebong nilagyan ng joy. Hanggang matalo at napaatras ang grupo ni Rhesus. At nang halos wala ng pag-asa ay nagbida ito at akmang haharapin si Hercules. Ngunit umiwas lamang ito at inihagis niya ang kabayo at naging duguan ang loko. Na nagpakita ng pagkadakip at pagkakagapos dito na inuwi sa Thrace. Habang naglalakad si Rhesus at nakagapos ayon sa kanya, hindi sila ang nagsimula ng gulo at pagpatay. Nang sasabihin nito kung sino ay pinigilan na ito ng general, ang huling nabanggit na lamang niya ay nasa maling panig si Hercules na lubos nagbigay ng isipin sa kanya. Kinagabihan sa kanilang pagsasaya ay tinali sa gilid si Rhesus upang mamatay sa inggit na gusto sanang tulungan ng prinsesa ngunit umayaw ang hari. Habang kinoronahan ng hari dahil napag-isa na nila ang Thrace. Habang nagsalita si Rhesus na ang Thrace ay para sa mga mamamayan nito at hindi sa isang tao o hari lamang. Mas lalong nag-iba ang kutob ni Hercules sa nangyayari at bago pa siya gumawa ng aksyon ay pinigilan na siya ni Autolycus na nagsasabing tapos na ang misyon nila. Doon ay nagkaroon ng pagkakataon na kausapin ni Hercules ang prinsesa at inamin nitong ang hari ang nagsimula ng gyera at ginamit nila ang grupo ni Hercules upang sakupin ang mga lugar na ayaw sumunod sa hari. At si Rhesus ang lumaban kay Cotys nang lasunin nito ang tunay na hari. Na wala siyang magawa sapagkat papatayin ni Cotys si Arius kung hindi siya magsisinungaling kay Hercules kahit apo pa niya ito. Napakasuga pa ni Tanda. Nais ng prinsesa na dalhin si Arius sa pag-alis nila, dahil siya ang tunay na tagapagmana at hindi si Cotys. Bumalik siya kay Cotys at dahil mali ang binigay na impormasyon sa kanila, ngunit minaliit sila ng hari na sila ay mga mersenaryong walang pakialam maliban sa gintong ibabayad sa kanila. At salamat sa kanya dahil nasakop nila ang mas marami pang lugar. Gusto din itong pagsilbihan ni Hercules ang hari. Ngunit umayaw si Hercules at sinabi ng hari na si Hercules ay kilala niya bilang taong pumatay sa kanyang anak. Na kinagalit niya, na muntik nang magsimula ng gulo sa pagitan ng mga sundalo. Kaya't pinalayas na nila ang grupo kasabay ng pagbayad ng ginto. Habang sila ay papunta na sa Macedonia na dala ang kabayarang ginto. Biglang hindi nasasama si Hercules sa kanilang pag-alis sapagkat hindi niya maaring iwan ang Thrace sa ganang kalagayan. At sino naman ang magbabayad sa kanyang pagpapakamatay at kabayanihan ayon kay Autolycus. Kaya't binigay niya dito ang kanyang parte at sinabing hindi na niya kayang maatim na may dugo pa ng isang inosente ang dadanak. Dahil ayon kay Hercules kailanman ay hindi na nito mahahanap ang kanyang kapayapaan.
At anumang pagkakautang ng grupo niya ay bayad na at maaari na silang umalis. Kinagalit ito ni Atalanta sapagkat hindi sila naroon dahil sa pagkakautang kung hindi sila ay kapamilya. Taga Channel 2 pala sila. Ang meron sila ay ang isa't isa na lamang ayon sa dalaga. Ngunit ang paglaban sa Thrace ay isang kabaliwan ayon kay Autolycus. Kaya't hinagis ni Amphiaraus ang kanyang ginto at sinabing mas wala nang nakakabaliw pa sa kanyang tadhana na mamatay siya sa gabing iyon na may nakatusok na nagliliyab na sibat sa kanyang puso. Kaya't sinabi ni Autolycus na, "Tol, talo-talo na tayo. Bahala na kayo sa buhay niyo." Kaya't umalis si Autolycus habang bumalik naman ang tropa upang iligtas ang Thrace at si Arius. Ngunit napaghandaan pala ng hari ang balak nila at nagulat sila ng buong grupo ay nais silang hulihin. At wala silang nagawa kung hindi isuko ang kanilang sarili, na maging si Prinsesa Ermia ay hinuli din sapagkat sinabing nakikipagsabuatan nito kay Hercules upang itakas si Arius, kaya't hila nito ang bata at sinaktan ng masamang matanda. Habang tumakbo ito kay Hercules na inabot ang ngipin ng Nemean Lion at itinago niya sa kanyang kamay. Nang siya ay magising ng nakagapos ay nakita niya ang Cerberus na tatlong ulo, ngunit ito pala ay tatlong lobo na dala ni Eurystheus. Na sinabi ni Cotys na upang makagawa ng imperyo na sasakop sa buong Greece ay kailangan magsanib ang mga Talangges. Nakita rin niyang kinulong lahat ng miyembro ng kanyang grupo. Habang ang mga lobo daw ay naalala ang araw na yon nang mamatay ang mahal sa buhay ni Hercules. Doon niya naalala na may ininom siyang alak at matapos ay nakatulog siya. Napinlano pala lahat ni Eurystheus upang mawala siya sa Athens at mawala ang tiwala ng tao sa kanya. Dahil ang pangalan na niya ang sinisigaw ng mga tao na maaaring pumalit sa kanya. Ngunit kahit kailan ay walang paghahangad si Hercules na maging hari. At iyon ang pinakaayaw ni Eurystheus sapagkat ang isang taong ambisyoso ay maaaring mabili at maibigay ang kanyang ginugusto, ngunit ang taong walang paghahangad ay walang kapantay na halaga. Na parang kasalanan pa ni Hercules. Napakalampa talaga nito na lalambot-lambot naman. Kaya't inamin niya na pinakain niya sa mga lobo ang kanyang asawa at mga anak na labis na kinawasak ng mundo ni Hercules nang malaman nito.
My wife! My children!
At doon na sinabi nila na wawakasan na ang kanilang buhay ngunit uunahin si Prinsesa Ermia sa pamamagitan ng pagpugot sa ulo nito, na lahat sila ay nagsisigawan sapagkat wala silang magawa. Doon ay kinausap ng matalinhaga ni Amphiaraus si Hercules na parang siya si Tatalino. Na kung si Hercules ba ay isang alamat? O talaga bang anak ng Diyos? Sino ba talaga siya? Alalahanin niya ang mga halos imposibleng bagay na kanyang nagawa at doon ay sumigaw siya ng malakas. Na siya si Hercules at nakalas ang kadena at agad napatay ang matador na pupugat sana sa ulo ng prinsesa. Doon din ay pinakawalan ng mga duwag na mahihinang lampa ang mga lobo at agad sinugod si Hercules ng tatlong lobo, ang lakas nito daw ay higit pa sa isang leon. Hinawi niya ang prinsesa kaya't kinagat siya ng tatlong lobo habang walang magawa ang kanyang mga kasamang gigil na upang tulungan ang bida. Unti-unti niyang napatay ang mga lobo gamit lamang ang kanyang kamay tulad ng mga nasa kwento.
Hinagis niya ang isa habang ang pangalawa ay binasag niya ang panga. Sa ikatlo naman ay naalala niya ang ngipin na binigay sa kanya ng bata at ito ang ginamit niya upang patayin ang kawawang doggy. Kaya't nagtakbuhan na talaga ang mga duwag. Doon ay unti-unti nang lumabas ang mga tropa sa hawla para sa resbak. Sinabi ni Amphiaraus na nilantad na ng mga Diyos na siya ay inosente at tapos na ang huling pagsubok. Habang kasama na nilang nakawala si Rhesus at nilabanan na nila ang mga kawal na nakaharang sa kanilang dadaanan. Ngunit ang hahabulin ni Hercules ay si Eurystheus. Nang makita ni Amphiaraus ang isang sibat na tatarak sa kanyang puso at ikamamatay niya ayon sa kanyang tadhana. Kaya't sinalubong niya ito ng parang kamag-anak na galing abroad. Ngunit bigla itong pinigilan ni Hercules at sinabing "You're welcome" tulad ni Maui sa Moana.
You're welcome.
Tumulong na din si Rhesus sa pagsibak ng mga karne sa daan. Hanggang nakita ni Hercules si Eurystheus na takot na takot na parang i-break ng jowa. Sinisi naman nito si Cotys na nilason ang kanyang isip. Ngunit wala na itong nagawa nang hinagis siya ni Hercules sa isang trono at kinuha mismo ni Hercules ang kanyang punyal at sinaksak sa kanya. Na sinabing sa kabilang mundo siya humingi ng tawad sa kanyang pamilya. Nang biglang may sumakal na latigo kay Hercules, ito pala ang general na walang bilib sa kanya at sinabing hindi pa siya nakakapatay ng isang Diyos. Ngunit sa aktong papaluan niya si Hercules ay dumating si Iolaus na minamaliit niya at pinatay siya nito. Patuloy na sila sa pagsagip sana kay Arius na binihag ni Tanda, ngunit nagulat sila sa dami ng kawal na huhuli sa kanila. Sinabi ng hari na lumuhad sa kanya kung hindi ay papatayin nito ang bata. Napakawalang hiya talaga at ng aktong gagawa na ito ng masama sa bata. Ay lumipad ang isang punyal na galing pala kay Autolycus na nagbalik at sinabing simulan na nilang pumatay. Agad na tumakbo ang bata sa kanyang ina ngunit umulan ng palaso. Agad naman itong niligtas ni Tydeus na natama ng isang palaso ngunit pinutol niya ito at tumalon sa kumpol na may mga pana at pinatay lahat sila. Ngunit puno na pala ang katawan niya ng palaso at agad siyang bumagsak. Agad siyang binuhat ni Hercules at umakyat sa mas mataas na lugar ng templo kung saan makakalayo sila. Sinubukan nilang itapon ang mga apoy sa mga kawal hanggang mapa-atras sila ng kaunti. Hanggang si Tydeus ay unti-unti nang nawawala ng hininga hanggang nasambit nito ang pangalan ni Hercules.
Hercules.
At sumakabilang buhay, ganap ang galit ni Hercules sa pagpanaw ng kaibigan. Ngunit marami at patuloy ang pagsugod ng kawal sa kanyang grupo. Sinabi pa ng hari na may parangal ang sinumang makakahuli sa kanila. Mas nahirapan sila sapagkat ito ang grupo na kanilang naturuan na mas malakas. Sinabi din ng hari na huwag matakot dahil si Hercules ay hindi Diyos at tao lamang. Hanggang wala na silang pupuntahan at nakita niya ang malaking estatwa ni Hera. Habang panay ang daldal ng mahinang matandang hari, ay tinulak ni Hercules mag-isa ang buong estatwa gamit ang buong lakas at galit nito. Ay nabuwag ang pundasyon at bumagsak sa mga kawal na lubos nilang kinatakot.
Panay pa din ang peking katapangan ng hari ng mabuti nga ay tinamaan siya ng tipak ng estatwa at tumalsik at sa wakas ay naging giniling. Sa pagbagsak ng guho ay lumabas din si Hercules na handa na sanang lumaban ngunit nakisama ang mga kidlat. Nalubos na kinatakot ng mga kawal at sa ginawa nito ay lumuhad sila at tumigil sa paglipol. Doon ay sinigaw na nila ang pangalan ni Hercules habang naka-formation ang grupo niya. Doon na natatapos ang palabas. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Muli maraming salamat.